Reaction lang po, grabe well uploaded yung statement ni President Bongbong Marcos about West Philippine Sea. Your thoughts lang po.
Well, yan ay talagang damdamin ng Pilipino na hindi tayo susuko at sa ganang amin, gagawin namin ang lahat upang mapagtibay ang ating deterrent capability.
Mm. Mm, mm.
No? So, kinukuha namin na sign of confidence sa ginagawa ng armed forces at ng Departamento ng Tanggulang Pambansa.
Mm.
No?
With the message po coming from the President, how will you move forward in protecting our territory po?
The same thing we will always been doing, ano?
Same thing. Oo.
Pinapag-igting lang niya ang momentum namin na sa capability upgrades at saka pagpapatibay ng ating internal and operational security din, ano?
Mm. Mm, mm.
At ito ay sa tingin ko kontra din sa misinformation.
Correct, correct.
Ang pinakamalaking problema din ngayon ang misinformation, ang pangingintriga, ang pamemeke. Ito ang kasagutan ng ating Pangulo dyan at palagay ko nagbibigay lakas loob sa lahat ng mga involved sa pagpapatibay ng seguridad ng bansa na tutulan ang mga ganitong pamamaraan, lalo na kung gawa ng ating mga kababayan.
Mm. Correct. Sec, grade niyo lang sa SONA ni Presidente.
Ay, nako. Sa akin, dun lang sa napaka nakakataba ng puso ang SONA ng presidente kasi yung lahat ng pangangailangan na matibay na bansa, nasabi niya.
Oo.
Increased productivity sa agriculture, infrastructure, healthcare, education.
Mm.
Yan ang mga poste.
Mm.
And then, energy.
Correct.
Sinabi din niya. Poste ang mga yan eh. The more productive, the more interconnected you have, the more productive your country is, mas maraming magagastos para sa national defense.
Correct. Thank you, Sec.
Salamat.
Congrats po.